Welcome to my vlog again. This is me, Jamaica, or Jhamventures and Mhaemories. Ang kami ngayon, guys, hindi ko alam kung saan kami pupunta. Pero, kaya tatay, hindi din namin alam. Gusto ko na may alam. Kaya guys, na kami. Dito kami. Then, saan tayo, tay? Saan tayo?
Montalban.
Montalban?
Oo.
Montalban, guys. Ano gagawin natin doon?
Naghahanap ng ukan.
Ah, okay. Naghahanap kami, guys, ng ano, na pwedeng i-ano ng swimming, ganon. Or pwedeng liguan, ganon. Para kay ate?
Mamaya yun.
Oo, guys, naghahanap kami ng swimming. Yung mura lang dapat yung bayad ko, diba? Naghahanap kami, guys.
Bakit ako guys kasi sobrang daming truck dito. Tapos motor.
May view dito ah, maganda.
Oh, may view daw guys, mamaya. Let's videoin na lang. Sobrang ganda ba? Parang nasa probinsya ka, ganun. Tapos yung pakiramdam mo sobrang lamig, ganun, kahit naka-jacket ka na. Pumapasok pa rin yung lamig. Grabe. Dito na kami guys.
Saan banda banda yan?
Ha?
Sa may tapat ng kon, di ba? Tandaan mo ah.
Yes. Guys, ang maganda dito guys. Guys, meron doon. Niligo ako.
Ano alam niya, Nok?
Niligo pero walang damit.
<laughs> Parang hindi tayo maliligo dito. Naka-jacket pa eh.
Hindi, maliligo tayo. Okay lang kahit basa ang ating damit.
Ganito attire natin, dapat nag-short na lang tayo.
It's okay. Alam mo naman, di naliligo na, di nabibihis.
Gusto mo, atay?
Di ba? Huwag ka na ba tayo, baka mahal.
Hindi, may pool! Eh! Ba't ang bato? Lalaki ng bato. No, lalaki ng bato. Yan o, dyan o. May pataas na dyan. May tulay dyan. Tapos, may makikita ka dyan swimming pool. Liligo ulit ako. Oh. Ano
Doon yun.
Ano maligo? Sarap maligo. Anong papadulas ka dyan? Ay, hindi. Hindi ka pwede.
Kulang kami.
Guys, pupunta kami. Bago akong pumasok dito sa... Ayun na! Yung doon banda sa swimming pool doon. May bayad muna. 24, 20 pesos per head daw. Kung maliligo ka lang, happy ka na nun. <laughs> 20 pesos lang. Pwede ka nang maligo. What?
I got so much motherfucking designer on right now.